Ito yung bagong barker ng ano, Porac, Guagua, Dila Dila, Santa Rita. Ito si Idol. Ayan o. Bagong barker, barker nito sa mga Dila Dila, Santa Rita, Porac. Si Idol, ayan. Partner, ito partner ko naman si Tatay. Ayan. Ayan, si Idol. Tumatawag ng pasahero. Mang Kanor, Todo Pasa Drive. Ayan ang barker ng Porac, Dila Dila, Santa Rita. Ayan. Masipag si yan, masipag si Idol. Idol! Ayan o, si Idol. Dito nagte-terminal yung mga Porac, Dila Dila, Santa Rita. Ayan. Siya yung barker dito. Ayan, oh. Tumatawag ng pasahero. Ito si Idol. Masipag din.
Boss! Boss! Boss!